Ay, magandang araw na naman mga kamigs. Ah, wala tayong ginagawa sa araw na to kasi kahapon pa lang nagsimula ang ulan at saka ngayong araw na ito ay naghapon din ang ulan kaya hindi tayo makagalaw. Ah, umaligid-aligid lang muna tayo dito sa ating mga halamanan ka, mga kamigs. Yan. Ito lang muna kasi yun na, hindi tayo makagalaw. Ito pala yung ginagawa ko nung nakaraang araw mga kamigs. Ito. Yan. Itong kalamansi na variegated ko ay ah, konti na lang natira. Yun. Ito yung ginagawa ko na nung nakaraang araw ng pag-a-arrange po. Kaya hanggang dito na lang mga kamigs. Ingat. God bless. Mabuhay.